Hi guys, good morning. Magluto muna tayo ng schnitzel. Ito yung paglagyan ko ng itlog. Ito naman yung itlog ko. Itlog ko ah. Tapos, ito yung parang bitchin siya pero marak dito. Ang tawag asin, mantika of course, yes. Tapos, ito naman garlic powder, tsaka paminta. Tapos, dito naman natin babatilin yung itlog. Let's go! Tapos, iyan na yung itlog. Lagyan natin ng ganyan. Ingredients niya. Yung parang bitchin, pero nor. Marak ang tawag dito eh, dito. Pero sa Pinas, bitchin. Tapos asin, yung tansya, isang ganyan lang. Ay, dalawang ganon. Tapos ito naman, dalawang ganon din. Dito naman, dalawang, ewan ko, ganyan, oh. Patak. Tapos, ibatil natin. Hanggat, tapos guys, pag magluto ka dito ng schnitzel, ewan ko ang tawag dito sa Pilipinas, ganyan. Ewan ko ba yung amo ko, ba't ganito ang gusto niya? Supot yan, nilalagay ko yan. Tapos pukpukin mo. Ewan ko ba ba't ganito ang gusto niya? Alam mo, pag magluluto ko ng ganito, pag ganyan na, iluto ko na yan, eh siya, gusto niya, ipapukpok pa niya sa akin. Ewan ko ba kung anong nangyari dyan sa amo ko na yan, ginaganyan ko siya, oh. Yan. Para lalabas daw yung, anong tawag doon? Pinapapukpok niya sa akin. Alam mo noon, hindi ako kumakain nito. Kasi di ba pag sa atin sa Pinas, sa amin pala, ewan ko kung saan kayo banda, pag pinupukpok mo yung kinakain mo, sasakit daw yung tiyan mo. Kaya nung una dito, ginagawa ko lang, nung tinuro niya sa akin, ginagawa ko lang, pero, tapos, wait lang, tanggalin natin. Tapos, ginagawa ko lang, hindi ko siya kainin. Natatakot ako, baka mamaya magkasakit yung tiyan ko eh. Kasi di ba sa Pinas, pag pinupukpok mo yung kinakain mo, sasakit na yung tiyan mo. Yun yung turo ng lolo ko sa akin eh. Kaya, pag nagluluto ako ng ganito, pag ako lang noon, sarili kong kainin. Pag <laughs> nahugasan na, ilagay ko dyan sa breadcrumbs, lagay ko na dyan sa mantika. Eh, sila, gusto niyang pupukpukin ko pa. Kaya nga nung una, sabi ko, ayaw kong kakain dyan kasi bakit ko pinupukpok, mamaya sasakit yung tiyan ko. So anyway, lipat na tayo dito. Tapos, ginaganyan ko lang siya. Kinakamay ko na. Alam mo, minsan yung alaga ko, pinagagamit niya ako ng gloves, pero hindi naman niya ako nakita. Tsaka malinis naman yan, kaya kinakamay ko na. Tapos, isindi muna natin yung apoy, este. Isindi muna natin yung apoy, este, ano pala. Ang tawag dyan?
Exhaust fan pala, exhaust fan. Tapos, sindi na natin yung apoy. Lagyan na natin to ng may konting mantika na siya. Tapos, dadagdagan ko na lang. Dagdagan natin ng mantika. Ayan. Alam mo nung una, hindi ko akalain na ganito ang magluto ng ganito kasi nung nasa Pinas ako, hindi naman ako nagluluto ng ganito kasi yung kinakain lang namin, simpleng pagkain lang kasi laking probinsya. Gulay, tapos kunting fish, manok, baboy, karneng manok, tsaka baboy, yun na. Parang nuggets ata ang tawag nito sa Pinas eh. Basta dito ISNITCHEL. Breast to ng chicken. Breast siya ng chicken. Ganito lang ginagawa ko. Basta ang ano lang, ang ayaw ko dito, pinupukpok ko pa siya. Kaya nga noon nga sabi ko nga, pag nagluluto ako ng ganito, hindi ko talaga siya kinakain. Yung alaga ko lang ang kumakain kasi nga pinupukpok. Sabi nga yung lola ko noon, tsaka lolo ko, pag pinupukpok mo yung kinakain mo or binabato mo, baka magkasakit ka daw ng tiyan. Kaya hindi ko siya kinakain. Pero nung ano na, kinain ko, masarap pala siya. Sabi ko sa alaga ko, ba't mo pa yan pinupukpok? Pwede mo naman lutuin yan na hindi mo pukpukin eh. Kasi pag pinupukpok mo daw, lalabas daw yung parang natas. Yan ang tawag dun. Kaya mas maganda daw pukpukin mo para lalabas yung kunting taba niya <laughs> o mantika. So, ilagay na natin. So, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Oh, hello! Tapos yan na siya. Dito natin mamaya ilagay pag luto na. Tapos, ibaliktad natin. Baliktad, baliktad. Yan. Kakahiya naman tong palayok ko. Hindi siya gaano kaganda, <laughs> pero okay lang. At least, nakaluto siya. Nagagamit ko pa rin. Yan. Yan siya. Tapos, dito natin siya mamaya ilagay. Ito pa yung next mamaya. Pag tapos na yan mamaya, ito yung next. Tapos, ilagay natin dyan. O, diba? Bongga. Diba? Ready na siya. Tanggalin na natin. Lagay dito. Oh, sarap siya.
Alam mo noon, pag nagluto ako ng ganito, ang dami kong linalagay na kung ano-ano. May mga ibang color, brown, color red, ganun-ganun pa yung pinapalagay ng alaga ko noon. Pero, pag nakita niya ako, ewan ko anong pangalan nun. Pag nakita niya ako, linalagay ko. Pero pag hindi niya ako nakita, hindi ko na linalagay. Gusto ko yung wala masyadong ingredients. Ayoko ng maraming ingredients. So, yan lang. Ayan na, ready na yan. Pwede nang kainin. Ang arte. So, anyway, hanggang dito na lang. Thanks. Kainin na to.